At dahil nga napuntahan na natin ang ilang beses si Diwata sa Pasay, nandirito ho ako ngayon sa San Pedro, Laguna para pasyalan ang pinag-uusapan at pinipilahang parisan. At ito nga po yung Liwanag Overload Pares. Naku po, dito lang po yan matatagpuan sa may boundary po ng Muntinlupa at ng San Pedro, Laguna na halos tapat lang po ng kanilang park sa gateway po ng San Pedro. Kaya naman hindi ho pahuhuli ang inyong Kuya Cesar dahil balak ko pong pumila na kahit nagugutom ka na, eh pipilahan ko talaga para matikman ko lang tong parisan na to. Kitang-kita naman ninyo, ito, tinan nyo po, yan po ang pila nitong Liwanag Pares Overload. At alam na alam ko dahil malapit na ako sa katotohanan matitikman ko na tong pares, eh talagang excited na excited ako. Kita mo naman ilang hakbang na lang at ilang pila na lang, eh mabibigyan na ako ng aking serving. Good evening, madam. Hello po.
Hello po.
Kumain ako dati sa ganito mo nung ano eh. Ngayon meron ka na kaya na <laughs> ano, meron pa din.
Meron pa din naman po sila.
Uh, nandito ako gina six, so ngayon seven thirty na.
Oh, ano sa po. Nag-cut off po kasi kami, naubusan na po sa ano.
Ah, talaga. Okay lang, makakakain na na naman ako. Hi ka po sa vlog ko. Hi ka po sa vlog ko.
Hello po.
Okay.
Hindi naman po kayo nabot ng two hours sa pila. Hindi naman po kayo nabot ng two hours.
Ah, hindi naman.
Ay. Kasi kay Diwata, abutin po kayo ng two hours.
Yun, ayan na, ako na. Sukuha tayo ng pera. Okay, payment ko. Ito yung pinakakantay natin na matikman yung pares ni Liwanag. And fairness ha, maganda at maraming serving siya. Unang subo ni Kuya Cesar, hop. Mm-hmm. Approve. Nako, umirit ng kanin. Umirit din po siya ng Diyos. Subo uli. <laughs> Nako, nakakailang rice ka na Kuya Cesar. So, pambihira, busog ka na. Kaya uwian na tayo. So, para sa akin, pwede kong i-recommenda, pwedeng balikan at makakabusog. So, sana ay nabusog ko po kayo. Ingat po tayo. Salamat sa panonood.